Aries, sa araw na ito ang Aries ay nagtataglay ng likas na kasipagan at determinasyon. Hindi nagpapapigil sa anumang hadlang, lagi kang handa na gawin ang lahat upang maabot ang iyong mga layunin. Kahit na mahirap ang trabaho, hindi mo ito iniinda basta't alam mong mayroong kapalit na kita o kabutihan para sa iyong pamilya. Anumang bagay na naipangako mo sa mga mahal sa buhay ay agad mong tinutupad upang masigurong laging masaya at masigla ang inyong tahanan. Sa trabaho, ang iyong tiyaga at pagiging maaasahan ang nagpapataas ng iyong reputasyon. Hindi ka interesado sa mga walang katuturang usapan o chismis, at hindi ka rin madaling magselos. Nananatili kang pokus sa iyong mga pangarap at inaasam na pag-unlad, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Taurus, ang Taurus sa araw na ito ay magpapakita ng pagiging praktikal at maingat pagdating sa pera. Hindi mo gusto ang mga panandaliang kita na may halong kalokohan. Mas pinipili mo ang siguradong paraan upang maiipon mo ang yaman. Laging nasa isip mo ang kasipagan bilang puhunan para sa tagumpay, kaya't inuukit mo ang iyong daan patungo sa magandang buhay. Sa tahanan, mas gusto mo ang mapayapang kapaligiran, at lagi kang nakikinig sa mga miyembro ng pamilya upang masiguro ang kanilang kasiyahan at kapayapaan. Sa trabaho, hindi ka basta-basta nagtitiwala, at mas gusto mong gawin ang mga bagay sa sarili mong paraan upang matiyak na tama ang lahat, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Gemini, sa araw na ito ang Gemini ay tahimik at hindi madaling kausapin, lalo na kung ang usapan ay chismis o pagyayabang. Ngunit pagdating sa pamilya, lalo na sa mga magulang, laging handa kang magbigay ng tulong at suporta. Sa pagmamahalan, wala kang selos at puno ka ng tiwala sa iyong kapareha. Pagdating naman sa pera, inuuna mo ang kapakanan ng mga mahal sa buhay bago ang pagpapautang. Sa trabaho, masipag ka at laging handang gumawa ng tamang hakbang dahil sa iyong talas ng isip. Matapang ka rin kapag alam mong tama ka, at hindi ka basta-basta nagtitiwala sa sinasabi ng ibang tao. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan.
Cancer. Ang Cancer sa araw na ito ay nagmamasid sa mga galaw ng kalikasan at hindi pumapayag na mapasok sa mga kalokohan lalo na pagdating sa pera. Ang pag-iwas sa mga ganitong sitwasyon ay layunin mo upang maiwasan ang masamang karma. Lagi kang nag-iingat sa buhay, hindi basta-basta nagtitiwala sa mga tao, at tinitiyak mo na tahimik at maayos ang iyong pamumuhay. Sa trabaho, masinop ka at maingat, ganun din sa mga desisyon mo sa loob ng tahanan, ayaw mo ng alitan, kaya't pilit mong pinapanatiling masaya ang iyong mga mahal sa buhay, malambing ka at mapagbigay lalo na pagdating sa pamilya, ngunit hindi ka nagpapadala sa mga maling hakbang. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Leo. Sa araw na ito iiwasan ng Leo ang mga usapang may halong yabang at tukso, lalo na sa pagmamahalan. Hindi mo gusto ang ganitong uri ng usapan dahil alam mong nakakabawas ito ng magandang enerhiya. Sa trabaho, disiplinado ka at ayaw mo ng pag-aaksaya ng oras. Mas pinipili mong magtrabaho ng mag-isa para masigurong matatapos ng maayos ang lahat, matapang ang iyong disposisyon, hindi ka palakibo, ngunit laging maingat sa mga desisyon. Sa pamilya, masinop ka at palaging nagpaplano para sa kapakanan ng iyong mga mahal sa buhay, may pagkaseloso ka rin, lalo na kapag hindi mo na mapigilan ang iyong nararamdaman, ngunit sa kabila nito, maluwag ka pagdating sa paggastos para sa pamilya. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Virgo. Ang Virgo ay magpapakita ng kasiyahan at kapayapaan sa araw na ito, lalo na sa tahanan. Mahalaga sa iyo ang kalinisan ng paligid at mga positibong usapan upang walang negatibong enerhiya ang makapasok sa inyong tahanan. Disiplinado ka at hindi basta-basta nagtitiwala upang maiwasan ang anumang suliranin, masipag kang tao, at ang pangunahing layunin mo ay ang pag-unlad ng kabuhayan. Hindi ka mahilig sa mahahabang usapan, mas gusto mo ang diretsahang trabaho kaysa makipagkwentuhan, masusing mapagmasid ka rin, lalo na pagdating sa mga usapin ng pera, hindi ka basta nagpapautang at mas inuuna mo ang seguridad ng iyong pamilya at mahal sa buhay. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin.
Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay ngayong araw ay mas pinipiling magtrabaho ng mag-isa, dahil mas gusto mong maiwasan ang anumang gulo o di pagkakaunawaan. Maingat ka sa bawat salita at kilos mo, upang mapanatili ang kapayapaan, lalo na sa pamilya. Kapag may pangako ka, ginagawa mo ito agad, nagpapakita ng iyong matibay na dedikasyon sa mga mahal mo sa buhay. Hindi ka mahilig sa mga usapang pagyayabang o mga bagay na magpapababa sa iba, kaya't mas pinipili mo ang maging tahimik, mahaba ang iyong pasensya, at ito ang sikreto upang maging matahimik ang buong araw. Bukas palad ka pagdating sa gastusin para sa pamilya, inuuna mo ang kanilang kapakanan bago ang sarili mo. Ayaw mo ng mga usapang suhulan o ilegal na mga transaksyon dahil tapat ka sa iyong prinsipyo. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay ngayong araw ay nagpapakita ng iyong tahimik ngunit matapang na ugali. Kapag ikaw ay nagtatrabaho, sigurado kang maingat at sinisiguradong maayos ang bawat bagay. Hindi ka mahilig sa mga pakikipagsabayan o pagpapakitang gilas, mas gusto mong magtrabaho ng mag-isa at matapos ito ng walang abala, maaruga ka sa pamilya, lalo na sa mga magulang, at handa kang tumulong anumang oras, masipag ka at ginagawa mo ang lahat upang mapasaya ang iyong tahanan. Sa usaping pag-ibig, malambing ka at laging ipinapakita ang iyong pagmamahal. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay ngayong araw ay madisiplina at hindi kayang pumasok sa mga suhulan o maling gawain. Sa tahanan, ikaw ay masinop at laging naghahangad ng malinis na kapaligiran, dahil naniniwala ka na ito ang susi upang mapasigla ang swerte at positibong enerhiya. Masipag ka at tahimik na gumagawa, mas gusto mong magtrabaho sa iyong sariling kaparaanan, maaruga ka sa mga magulang at palaging handang tumulong sa kanila, mabilis kang magduda sa mga taong mayabang, at hindi mo sila basta-basta pinagkakatiwalaan, bukas palad ka pagdating sa gastusin para sa pamilya, laging inuuna ang kanilang kapakanan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay ngayong araw ay mas pinipiling magtrabaho ng mag-isa upang mapanatiling produktibo at walang abala. Matalino ka sa pakikipag-usap at sa bawat desisyon na ginagawa mo sa trabaho, sinisiguradong wasto ito upang maiwasan ang anumang suliranin. Sa pag-ibig, hindi ka seloso at malaki ang tiwala mo sa minamahal, ngunit may bahagi ka rin ng pagiging mainipin, ayaw mong naghihintay ng matagal, kaya't sinisigurado mong nagagampanan agad ang mga dapat gawin. Bukas palad ka rin pagdating sa gastusin para sa pamilya, inuuna ang kanilang kaligayahan at kapakanan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay ngayong araw ay maingat sa bawat kilos at desisyon upang maiwasan ang anumang suliranin. Hindi mo basta-basta pinapautang ang pera dahil ayaw mong magkaroon ng alitan sa mga tao. Hindi ka rin interesado sa mga usapang may kahalayan o pagmumura, dahil mas gusto mo ang mga seryosong diskusyon. Sa trabaho, naniniguro ka sa bawat hakbang na gagawin, lalo na pagdating sa mga bagay na may kinalaman sa kita at negosyo. Maaruga ka sa pamilya at lagi mong hinahangad ang pagkakaroon ng magandang kapaligiran sa tahanan. Tahimik kang nagtatrabaho, ngunit sigurado kang ginagawa mo ang lahat ng makakaya mo. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay ngayong araw ay puno ng sigla at kasipagan sa bawat gawain, lalo na sa trabaho. Masinop ka rin sa mga gamit sa tahanan, dahil naniniwala ka na ito ang paraan upang mapanatili ang positibong enerhiya sa paligid. Ngayong araw, mas mapanuri ka sa mga taong nakapaligid sa iyo, maingat ka sa bawat desisyon upang maiwasan ang anumang kalungkutan o suliranin, masikap ka sa buhay, laging naghahangad ng kasiyahan hindi lamang para sa sarili kundi para rin sa iyong pamilya, mapanindigan ka at hindi basta nagpapatalo sa mga hamon ng buhay. Sa pag-ibig, hindi ka seloso at lubos ang tiwala mo sa iyong minamahal, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.